Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga S S S pensioners at members. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa video po na ito, ating sasagutin ang ilang mga comments ng ating mga taga-subaybay o followers po ng ating channel. Marami po ang nagtatanong sa kanila kung meron daw pong nagre-retiro ng mas maaga sa sixty. May mga exempted kung saan kahit ang kanilang edad po ay hindi umabot sa edad na sixty, pwedeng-pwede na po silang mag-retire. Eto po, in case of an underground mine worker, at least fifty-five years old, effective March thirteen, nineteen ninety-eight. Sa mga underground mine worker po, yung mga nagmimina po, no? So, pwede po silang mag-retire ng optional retirement sa kanilang edad na fifty-five years old. That is po effective March thirteen, nineteen ninety-eight. Aside doon po, in the case of an underground o surface mine worker, at least fifty years old, effective April twenty-seven, twenty sixteen. Sa kanila pong case na ang trabaho nila ay underground or surface mine worker, yung mga nagmimina po. So, pwede na po silang mag-retire ng mas maaga sa sixty, fifty-five, o kaya naman po fifty. Depende po sa effective date. Kung kayo po ay, ang effective date po ninyo ay April twenty-seven, twenty sixteen, pwede na po kayong mag-retire sa edad na fifty years old. Yung iba naman po, fifty-five. So, mas napapaaga po ang kanilang pag-retire kasi po ang kanilang nature of work ay napakadelikado po. Kaya po si S S S ay ginawan po ng mas maaga ang kanilang pagre-retiro. That is for optional retirement po. Kung pag-uusapan po natin yung technical retirement, in case of an underground mine worker, effective March thirteen, nineteen ninety-eight, or a surface mine worker, effective April twenty-seven, twenty sixteen, at least sixty years old. So, pwede po silang mag-retire as a technical retirement or mandatory po, no? At sixty, may trabaho man sila o wala, pwede na po silang makakuha po ng retirement benefit at the age of sixty. Ito naman po, aside from mine worker, sila po ay kasali din sa maagang pagreretiro, no? O sa pwede na silang magretiro. Po ay technical retirement. So, pwede na din po siyang maagang magretiro at the age of fifty-five. Ito po ay ang in case of a racehorse jockey. At least fifty-five years old, effective May twenty-four, twenty sixteen. Base po sa mga tanong ng ating mga taga-subaybay sa ating channel, may maaga po talagang nagre-retiro.
Yan po ay ang mga underground or surface mine worker o kaya naman po ay racehorse jockey ang kanilang trabaho. So, mas maaga po ang kanilang pagre-retiro kumpara po sa mga ibang nature of work. Kasi po sila mas delikado po ang kanilang uh, trabaho. Kaya mas pina, nilower po ni S S S ang kanilang pagre-retiro. Yan lamang po ang ating information sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.